Araw, mga ka-farmers. Pakita ko lang sa inyo ang aking area ng pag-uumpisahan ko ng manukan. Meron tayong 500 square meter. So, may kaunti na tayo dyan na mga manok. Sana madagdagan pa, no? Actually, wala talaga akong idea sa pagmamanok. Kasi lang gusto ko lang na itry. Diba? Kung kaya nga ng iba, kaya ko rin. Yan, punta tayo doon. Ayan ang aking area. Hanggang dyan. Meron tayong mga konting manok na nilagay dito. Ayan. May maliit pa tayong breedingan dyan. Meron tayong isang inahin dyan. Ay, inahin. <laughs> Inahin. Meron tayong isang broodcock dyan na nilagay at isang munga. Ayan, meron tayong pinatanggal dito na suha. Kasi maglalagay tayo ng breedingan pa dito, no, para sa mga manok natin. Ayan. Ito guys, oh, sayang nga eh. Kaso lang hindi naman makain yan. Makain itong suha na to eh. Ayan, oh. Kasi para siyang may sakit. Ang lalaki sana kasi hindi naman <laughs> makain. Ayan. So, I decided na lang na ipatanggal. Kasi isang gawin natin breedingan yan dito. Tapos mayroon tayong dito, para yan dito sa breedingan ng mga derasa. Dito, kumuha din ako ng area. Ito, hindi pa nga siya tapos. Ayan, kumuha ako ng area dito para sa atin naman na mga native. Hindi pa tapos. So, pasukin natin dito kung ano bang ginawa nila dito. Ayan. Gumamit lang tayo dito ng mga kawayan. Ayan. Ito, oh. Tinanggal pa nga nila ditong damo, oh. Ang dami pa. So, after siguro nito matuyo tong mga damo na to. Ayan. Pinagtanggalan. Susunugin na lang natin. Ayan, hanggang doon. Nakaikot na din pala, mga ka-farmers, ang ating range net natin. Ayan. Nakaikot na din sa 500 square meter natin. Nakaikot na hanggang doon.
Yan. Ito hindi pa tapos. Yung yero na lang kailangan dito. So, ang yero, i-deliver pa mamayang hapon. So, siguro mga by tomorrow mailalagay na yan dyan. Yan. Yan ang kanilang ano, bahay-bahay kapag ka umulan. Yan. Yan din tayo maglalagay ng pwede silang mangitlog. Hindi pa lang tapos. Yan. Ito guys, oh. <laughs> Nakita nyo to. May suha pa rin kami <laughs> dito. Isang puno na lang. Ayan oh. Kaso lang, ewan ba, ba't hindi man ito makain? Ayan oh. <laughs> Kasi yung balat niya, parang may sakit na ba. So, labas tayo ulit. Punta tayo dun sa bandang ibaba. Ayan. Medyo madamo pa dito. Talaga magugustuhan ng mga manok yan dito kasi pag ito ay ginrass cutter. Ayan o. Medyo mahaba pa ngayon yung ano. Soon, papag-grass cutter na natin to after ng matapos magawa yung ating sa breedingan ng ating mga manok. Yan, hanggang dulo po yan guys, hanggang doon. Yan. Medyo mababa lang ang ating net. Pero pwede na. 7 lang yan eh. Hanggang ikot. Nasa 7. Yan oh. So siguro mailalagay lang natin dito na mga ano, tatanggalan na lang natin yung mga babae, mga inahin natin. Tanggalan ng, ang tawag dito, ng tanggalan natin ng pakpak para hindi sila masyado makalipad. Ayan guys, oh. Hindi pa tapos ang ating paglilinis dito. Pero nga pala ako dyan guys na tinanim. May tanim tayo dyan na Maria de Agua. Ayan o. Tumubo na rin siya eh. Ayan. Tayong Maria de Agua. Kita ba ito? Ayan. Mga ano yan dyan, pitong puno <laughs> hanggang doon. Hindi ko lang kanina napakita. Nakalimutan ko. Nasa labas siya ng net eh. Kasi meron pa tayo dyan ng mga tinanim na prutas. Ito ang ating Ayan yung ating rambutan. Ayan, meron din tayong mga saging dyan. Tsaka doon sa dulo may mga niyog yan dyan. Tsaka mangga. Ayan, medyo may space pa tayo dyan. Para pag nilinis natin yung, sabi ko wag na isagad banda roon sa may ano, dulo. Nalagyan ako ng daanan dyan para pag nilinis ang net natin ay hindi tayo mahirapan. Ayan, meron pa tayong mga avocado dito. Hindi pa sila malaki. Medyo maliit pa sila. Mga saging tayong tinanim dyan, guys. Oh. Ayan. Hanggang dulo. Meron dito mga rambutan, lansones. May mga markot na rambutan meron dyan. Ayan, mga saging tayo dyan. Oh. Medyo maluwak-luwak talaga tong area.